Pero yung wala namang kinalaman sa pagnanakaw, pero nakasama sa pagbabayad niya ng kuryente, yung ninakaw ng kapitbahay niya. This is something that is very, very inequitable. Sino ba yung pinoproteksyonan natin? Yung gumagawa ng kuryente o yung gumagamit ng kuryente? That's the balancing factor eh. Sa layo mula doon sa generation to transmission hanggang doon sa kahuli-huli ang bahay na sinuplayan mo, decided to go into this venture, alam nyo na meron kayong technical loss. Yun ang punto.
Alam mo, yung pakiramdam na buwan-buwan, halos kalahati ng sahod mo napupunta lang sa kuryente? Habang tinitingnan mo ang bill, mapapaisip ka na lang talaga kung bakit parang may mga sinisingil sila na hindi mo naman nagagamit. Dahil dito, naging mainit na usapan nitong mga nakaraang araw ang panukalang pahayag ni Congressman Rodante Marcoleta na tila gusto raw ibaluktot ang batas para lang mapababa ang presyo ng kuryente sa bansa. Pero ano nga ba talaga ang ibig sabihin nito at posible ba itong tinutukoy niyang bend the law? Pero bago po ang lahat, baka pwedeng palike ang video na ito dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po. Ayon kay Marcoleta, sobra na ang bigat ng pasan ng mga Pilipino pagdating sa bayarin sa kuryente. Maraming dagdag singil ang nakasama sa bill natin. At isa na rito ang tinatawag na system loss charge. Ibig sabihin, binabayaran pa natin ang kuryenteng nawala na sa transmission or distribution bago pa makarating sa bahay natin. Parang nagbabayad ka ng tubig na natapon na bago mo pa nagamit. Ang punto ni Marcoleta ay kung gusto talaga nating pasayahin ang mga tao, bakit hindi natin alisin o bawasan man lang itong system loss na ito? Sabi pa nga niya, baka naman pwedeng ibaluktot ng kaunti ang batas para maramdaman ng mga tao na may ginagawa ang gobyerno para sa kanila. Ngunit marami rin ang nagtataas ng kilay dahil delikado itong pakinggan. Kapag sinabing bending the law, agad pumapasok sa isip ng tao ang posibilidad na ito ay labag sa batas. Kaya ang tanong, paano kung labag nga ito sa mga umiiral na regulasyon ng Energy Regulatory Commission o ERC? Paano kung maapektuhan din ang mga power distributors gaya ng Meralco at mga electric cooperatives sa mga probinsya? Sa panig ni Marcoleta, gusto lang daw niyang malaman kung talagang malulugi ang mga kumpanya kapag tinanggal ang system loss charge. Halimbawa, kung kumikita sila ng humigit kumulang 20 bilyong piso kada taon, babagsak ba talaga ang negosyo nila kung bawasan ang singil sa system loss? O baka naman sapat pa rin ang kita nila kahit hindi na ipapasa sa atin ang dagdag gastos na iyon?
Magandang punto rin ito kung tutuusin dahil sa kasalukuyan, pass-through charge ang tawag dyan. Ibig sabihin, anumang bayad na ginagawa ng power distributor sa generation o transmission ay ipinapasa lang nila diretso sa mga consumers. Wala silang kita sa mismong generation at transmission cost, ngunit may dagdag pa rin gastos sa system loss na sinisingil din sa atin. Kung magkakaroon lang ng maayos na pag-uusap sa pagitan ng mga power companies, maaari sanang paghati-hatian ang mga losses para hindi na kailangang ipasa sa mga mamimili. Kapag nagkataon, posibleng bumaba ang singil sa kuryente at maramdaman ng mga Pilipino ang tunay na ginhawa sa buwanang bayarin. Gayunpaman, hindi ito basta-basta lang na desisyon dahil batas at regulasyon ang nakataya dito. Kailangan muna ng masusing pag-aaral bago gumawa ng anumang hakbang. Ang gustong ipunto ni Marcoleta ay kung minsan, masyado tayong nakakulong sa mga lumang patakaran kahit may mga pagkakataon naman tayong gumawa ng paraan para sa kapakanan ng mga tao. Sa pagpapatuloy ng diskusyon, lumabas pa ang isang malaking tanong na kung aalisin o babawasan nga ang system loss charge, sino ngayon ang sasalo sa gastos? Sabi nga ng ilang opisyal, pwedeng ipasa ito sa mga generators o mismong gumagawa ng kuryente. Pero kung ganun daw ang mangyayari, baka sila naman ang magpasa ng dagdag gastos sa kanilang mga customer. Sa dulo, babalik at babalik pa rin ito sa atin na mga ordinaryong mamimili. Dahil dito, iminungkahi ni Marcoleta na baka mas makabubuti kung ang ganitong uri ng gastos ay mapabilang sa retail rights ng mga distribution utilities. Sa madaling salita, sila mismo ang dapat magdala ng responsibilidad sa loob ng kanilang sakop o franchise area dahil doon naman talaga nagaganap ang pagkawala ng kuryente o system loss. Ang punto niya, kung sa kanila nangyayari ang problema, dapat sila rin ang maghanap ng paraan para maayos ito, hindi ang mga consumer. Ngunit ayon sa ilan, mahirap din itong ipatupad kung hindi bubuksan ang isipan ng mga ahensya at kumpanya na kasangkot. Ayon sa kanya, dapat nating tandaan ang sinabi ng Korte Suprema. Anumang singil na ipinapataw sa isang mamimili ng pribadong kumpanya, ngunit hindi naman napupunta sa kanyang benepisyo, ay hindi makatarungan. Ibig sabihin, kung may gastos na hindi naman nakakapagbigay ng diretsong pakinabang sa atin ay hindi tayo dapat sinisingil nito. Mabigat na punto yan, lalo na kung iisipin na buwan-buwan nagbabayad tayo ng mga charges na ni hindi natin alam kung saan talaga napupunta. Kaya ayon kay Marcoleta, doon dapat magsimula ang pagbabago sa katarungan ng bawat singil na binabayaran ng mamamayan.
Ngunit hindi lang si Marcoleta ang nagsalita sa usaping ito. May isa ring opisyal na nagpaliwanag tungkol sa pinagmumulan ng system loss. Ayon sa kanya, natural daw itong nangyayari dahil may mga nasasayang o nawawalang kuryente sa mismong proseso ng pamamahagi. Pero may paraan daw para mabawasan ito, hindi lang sa pagbabawas ng singil, kundi sa pagpapahusay mismo ng mga kagamitan at sistema ng mga distribution utilities. Isang halimbawa ang ibinigay nila ay sa Zamboanga, kung saan inaayos ng mga namumuno roon ang metering system o mga metro ng kuryente. Ginastusan man ito ng ilang milyong piso, kapalit naman nito ay mas tumpak na sukat ng konsumo at mas mababang system loss. Sa madaling salita, may solusyon pala dito at yun ay kailangan lang ng tamang pamumuno at dedikasyon para ayusin ang problema sa pinagmulan pa lang. Dito rin pumasok ang usapan tungkol sa mga Uniform Report Requirements o URR na ipinag-uutos sa lahat ng electric cooperatives. Sa pamamagitan nito, makikita kung sino sa kanila ang mahusay at sino ang underperforming. Kung magiging mas maayos ang monitoring, mas madali ring malalaman kung saan napupunta ang pera ng bayan. Pero habang pinag-uusapan ang pagbabawas ng singil, may isa pang nakababahalang balita. Tumaas daw ang feed-in tariff allowance mula 1,189 na piso kada kilowatt hour tungo sa 1,773 piso simula Nobyembre 2025. Katumbas ito ng halos 74% na pagtaas at gaya ng dati, ipapasa na naman ito sa mga mamimili. At para lalong maging komplikado, paparating pa raw ang dagdag singil mula sa Green Energy Auction na hindi pa naisasama sa ating billing cycle. Sa halip na bumaba, tila patuloy pang tataas ang presyo ng kuryente sa bansa. Sa ganitong sitwasyon, dapat nga bang tuluyang baluktutin ang batas kung ito lang ang paraan para maramdaman ng taumbayan ang ginhawa? O baka naman oras na para ayusin muna ang mismong sistema bago natin isiping baguhin ang mga patakaran? Matapos ang mainit na diskusyon tungkol sa system loss at mga dagdag singil sa kuryente, mas lalong pang uminit ang usapan nang mapunta sa issue ng renewable energy subsidies at ang 12% VAT na ipinapataw sa mga bill ng kuryente. Dito, muling ipinakita ni Congressman Rodante Marcoleta ang kanyang tapang at determinasyon na ipaglaban ang mga mamimiling Pilipino. Ayon sa mga opisyal, may dalawang uri ng renewable energy subsidies sa ngayon, ang Feed-in Tariff o FIT at ang Green Energy Auction Allocation o GEA.
Pareho itong may layuning pasiglahin ang paggamit ng malinis na enerhiya sa bansa. Pero ang tanong ni Marcoleta, paano kung nagkaroon na ng overlap o doble-dobleng singil sa mga consumers dahil sa dalawang programang ito? Kung pareho silang may subsidy, ay baka pareho lang ring ipinapasa ang gastos sa mga mamamayan. Kaya ang naging punto ni Marcoleta ay malinaw. Dapat ayusin muna ng Department of Energy kung paano pinamamahalaan ang mga ganitong insentibo. Dahil kung hindi, baka tuluyan nang malunod ang mga Pilipino sa sunod-sunod na dagdag sa singil. Ayon pa sa paliwanag ng ilang opisyal, kahit may dagdag singil sa subsidy, may pagkakataon din daw na bumababa ang presyo ng generation cost dahil may mga mas murang renewable sources na pumapasok sa energy mix. Kaya daw sa kabuuan, maaari pa rin itong magresulta sa mas mababang presyo ng kuryente. Ngunit hindi kumbinsido si Marcoleta. Para sa kanya, sa bawat piso ng dagdag na singil, may pamilyang nagsasakripisyo. Araw-araw, nakakatanggap daw ng mga mensahe ang mga mambabatas mula sa mga mamamayan na nagrereklamo sa sobrang mahal ng kuryente. Marami ang nagsasabing halos wala nang natitira sa kanilang sahod dahil sa buwis at dagdag na charges, kasama na ang 12% VAT na ipinatong pa sa mismong bill ng kuryente. Kaya muling umigting ang tanong na, bakit kailangan pang magbayad ng buwis sa isang bagay na serbisyo at hindi produkto? Bakit kailangan pang dagdagan ng VAT ang kuryente kung ito ay isa ng pangunahing pangangailangan? Para kay Marcoleta, tila hindi patas na sa bawat kilowating ginagamit ng isang ordinaryong pamilya, may buwis pa rin kasama. Sa gitna ng diskusyon, muling binanggit ni Marcoleta ang ideya ng bending the law, hindi para abusuhin ito, kundi para hanapan ng paraan ang mga batas na minsan ay hindi na tumutugon sa pangangailangan ng tao. Sabi pa niya, kung ang pagtanggal o pagbabawas ng system loss charge at buwis ay makakatulong sa milyon-milyong Pilipino, bakit hindi ito pag-aralan ng seryoso? Ipinunto rin niya na kung ang mga malalaking kumpanya ay may kakayahang sumalo ng maliit na pagkalugi, bakit hindi nila ito gawin bilang ambag sa kapakanan ng mga mamimili? Halimbawa, kung mawawalan man ng 1.5 bilyong piso sa kita ng mga kumpanya, malaki pa rin ang maitutulong nito sa mga pamilyang matagal nang naghihigpit ng sinturon para lang mabayaran ang kanilang bill kada buwan. Gayunpaman, hindi rin maikakaila na may mga kooperatiba at maliliit na kumpanya pa rin ng kuryente na posibleng mahirapang pasanin ang dagdag gastos na ito. Kaya para kay Marcoleta, mas lalong kailangan munang pagtuunan ng pansin ang patas na solusyon, isang sistema na hindi lamang nakikinabang ang malalaking negosyo, kundi tunay na nakakatulong sa mga karaniwang Pilipino.
Sa huli, nananatiling tanong pa rin sa lahat kung hanggang kailan nga ba magtitiis ang sambayanan sa mataas na singil sa kuryente. Lalo na kung tila bawat kilowating binabayaran natin ay may kalakip pang buwis at dagdag singil na hindi naman natin lubos na naiintindihan? Ikaw, ano ang masasabi mo dito? Ibahagi mo naman ang sagot mo sa ibaba at huwag kalimutang mag-like at subscribe para sa mas marami pang updates gaya nito.